Alright guys, this is News Listener by Angelo. Salamat po sa mga manonood at uh, makikinig ng channel na to. At if hindi pa kayo nakapag-subscribe, uh, please subscribe to support this channel. Okay, so pag-usapan natin yung recently, uh, recent update, okay, galing sa uh, G M A News, uh, kung saan uh, yung mga otoridad sa Taal Lake ay nakarecover ng mga sako ng mga buto. Ito na ba to, guys? Ito na ba yung sinasabi ng witness na na inilibing or tinapon sa Taal Lake yung mga missing sabongeros? Diba? Uh, pasintabi po sa mga ma-, manonood, um, uh, kung sino kung kumakain kayo at the moment, uh, I, I just, I'm just, uh, sharing the news, okay? And then at the same time, para na din ma-share ko yung aking saloobin sa nangyayari. Okay, so let's watch this from G M A.
Na balita, may na-recover pong sako ng mga buto sa gilid ng Taal Lake sa gitna ng paghahanap sa mga labi ng mga nawawalang sabongero.
<clears throat> Yeah.
Pero susuriin pa yan para malaman kung sa tao o hindi ang mga buto.
Hmm.
At live sa telepono makakausap natin si Jun Veneracion. June.
Vicky, may nakuha ang mga otoridad ng mga umano'y skeletal remains o mga buto sa gilid ng Taal Lake sa bahagi ng Laurel, Batangas.
Hmm.
Nakalagay sa sako ang mga buto na hindi pa malinaw ngayon kung sa tao ba o sa hayop.
Hmm.
Ayon kay P N P Region four A Director Brigadier General Jack Wanky, nakuha ang mga buto sa lugar kung saan sinasabi umano ni alias Totoy na dinala ang mga pinatay na missing sabongero bago sila itapon sa Taal Lake.
Hmm. Hmm.
Kasama ng P N P sa mga nakakuha ng buto ang mga taga D O J at P C G na kabilang sa mga naghahanap sa labi ng mga missing sabongeros.
Okay.
Isa sa ilalim pa sa pagsusuri ang mga buto para malaman kung sa tao ba o hindi. Kanina sinabi ng P C G na wala silang nakitang anumang palatandaan na may mga labi sa kanilang ginawang initial, initial search at survey sa search area sa Laurel, Batangas na kanilang balak sisirin bukas ng umaga.
Hmm.
Balik sa Vicky.
Okay.
Maraming salamat sa iyo, Jun Veneracion.
Okay, so yun na yun, di ba? Na-recover nila at, uh, kung saan ang gagawin nila, uh, I'm sure ang sabi sa news, um, uh, bale i-forensic, uh, examination, titignan kung sa mga tao to o sa hayop. Kung sa mga tao naman to, I hope yung isa sa mga biktima, uh, at least, uh, malaman natin kung totoo to, di ba? Kasi nagtutuma, nagtutugma yung sinabi ng tao eh, di ba? Na Ma, may tina-, ang sabi niya may tinapon na sako at nakalagay doon sa may Taal. Eh kung ang tubig, for example, I know yung may mga tubig na, for example, merong makakasira ng uh, sako eh. Uh, but kung tubig dagat to, sabi nila, yung tubig dagat ay pwedeng sirain yung mga buto-buto. Okay? Pero I, do, I just don't know kung sa fresh water, uh, fresh water siguro ma, yung remaining niya ay nandun pa rin, di ba? Siguro mahirap siya i, um, ma-breakdown yung buto, pero the good thing, meron tayong na-recover, di ba? At hopefully, ito na yung magiging sagot. The only thing is that si Atong Ang, tapos si Gretchen nakasama sa sin-, isiniwalat ng witness, l-, uh, hindi pa naman natin masasabi na sila talaga yung mastermind eh, di ba? Unless there will be more uh, information galing sa sa witness or any evidence makakapag-diin sa kanila. Okay, uh, actually last, last guys, may papakita ko sa inyong video from Atong Ang na madul may sinabi siyang puma, nadulas siya. Okay, so let's watch.
Kaya lang, siyempre, masyado na kami bugbog. Kailangan na kami lumabas. Kailangan kami pum- lumabas.
Oh, yun. <laughs> Yeah? Okay? Imagine that. Oh, puma. Okay, ano kaya yun? Di ba? Okay, galing to sa, sa ano ah, sa online ah. I'm pretty sure you guys can see it. So, if you have any comments and suggestion, um, feel free to type that in and uh, thank you po. Um, I hope makamit natin yung makamit ng mga biktima ang kanilang uh, hinihintay na hustisya at at least malaman na yung katotohanan. Okay, so let's, uh, yeah, um, if there are more, more information, I would love to share to you. Okay, salamat po sa mga makikinig and I'll see you in the next video. Thank you.